Nailapit ko dito sa inyong committee, committee. Ang problema namin, kasi naghihirap kami dito. Gumastos kami. Dahil naipit kami sa programang ito. Paano na lang ang namin? Yung mga anak ko nag-aaral.
No, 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 no. Hindi po yun ang tinatanong ko. Yung sinasabi nung taong halos naiiyak na dun sa kanyang sama ng loob. Yun ang tanong ko.
Ay,
Are you not aware of this?
uh, uh, yes, to and uh, sa akin po sa kooperatiba, wala pa ako narinig na ganong story.
O pinipilit sa mga driver na may ganyan na kalokohan na nangyayari? Kayo na nag-implement ng programang ito, ay wala kayong naririnig na gano'n na nangyayari. Samantala kami, alam namin.
Sabi ko sa mga foreign manufacturers, ibigay niyo sa amin ng mura, ng latest na teknolohiya. Ayaw po nila.